Hindi sapat na makinig lamang tayo sa salita ng Diyos, kundi kailangan natin itong isabuhay upang mapabilang tayo sa pamilyang itinuturing at binubuo ng ating Panginoong Hesukristo. Halina't maging bless. Ako po si Father Ariz Olan at ito ang Palaman ng Buhay. Ang atin pong ebanghelyo ngayong araw nito ay mula kay San Lucas chapter eight verse twenty-one. Ang mga nakikinig at tumutupad ng salita ng Diyos, ang aking ina at mga kapatid. Pinapaalalahanan po tayo ngayon ng ating Panginoong Hesukristo na tayo ay parte at miyembro ng kanyang pamilya kung tayo po ay hindi lamang basta nakikinig, kundi isinasabuhay din natin ang ating napapakinggan mula sa salita ng Diyos. Kaya nga po, sikapin po natin na huwag paghiwalayin ang pakikinig sa salita ng Diyos sa ating pong ginagawa araw-araw at kung anong uri ng pamumuhay na mayroon tayo. Tama naman po talaga na hindi lamang tayo basta salita ng salita sa harapan ng Diyos kung ano ang nais natin, kung anong gusto natin mangyari sa ating buhay, kung anong kahilingan natin. Kundi marunong din sana tayong tumahimik sa harapan ng Diyos upang higit nating marinig kung ano ang nais niyang sabihin para sa atin. At dahil narinig natin ang sinasabi niya para sa atin, sana sikapin po natin ito ay isabuhay. Ang ina at mga kapatid, ang kapamilya ng ating Panginoong Hesukristo ay ang mga taong marunong makinig sa salita ng Diyos at nagsasabuhay nito. Nawa, dalhin tayo nito patungo sa kaharian ng Diyos, patungo sa kabutihan, kabanalan, at higit sa lahat, sa pagkakaisa nating lahat bilang isang pamilya ng Diyos. Muli, ako po si Father Ariz Olan. Magkita-kita po muli tayo bukas. God bless you po and keep safe. Please like and share this video.